Baka akala mo, kumot kaibigan ko ang tatay mo, masusunod mo na lahat ang gusto mo. Ako, parang magulang mo na ako. Hindi baling hindi, hindi mo ako respetuhin. Pero ito, at saka ito, pinamuhunan ko ng buhay.
Magandang umaga ho. Magandang umaga ho.
Irirespeto mo. Naiintindihan mo? Ha?
Magandang umaga ho.
Hoy! Baba mo yan! Hindi ka marunong gumamit yan. Halika rito!
Assignment order, sir.
Leo?
Corporal Guerrero, sir.
Anong pangalan mo?
Leon, sir.
Anong tawag sa'yo?
Lion King, sir.
Alam mo, Lion King, eh, ano ba talaga?
Cooper po.
Maupo ka.
Salamat po, sir.
Sir. Ah, siya pala nakasama mo sa probinsya. Total.
Eh kasi sir, wala naman ho talaga akong kinalaman doon. At saka aksidente lang ho ang lahat.
Teka, bitawan mo ang kamay ko.
Wala naman akong...
Ah, dito na pala siya ma-assign, Brando. Uh, wala ka rin lamang kasama. Siya na magiging partner mo magmula ngayon.
Sir, hindi ko po pwede yan.
Bakit?
Pare, pare, hindi ko naman talaga kasalanan yun eh.
Pare mo walang galang lang.
Eh pero wala naman talaga akong kasalanan dun eh.
Pare mo walang galang lang. Sir, ipinangako ko sa sarili ko na hindi na ako mamatayan ng partner. At kung magkakapartner man ako ulit, sisiguraduhin kong ako muna ang mamatay. Sir, kilala ko ito eh. Pag ito ay binigay niyo sa akin, matutupad ang pangako ko. Mamamatay ako kagad.
Ah. Saan? Sino? Ah, magandang umaga ho.
Good morning.
Kakain na ho sila eh. Bob! Boy! Kain na kayo, mga baboy! Oh. Kain na! Oh. Hi.
Oh, baka naman kape lang alam mo lutuin.
Hindi ho, marunong din ako magluto ng salabat po.
O ano alam mo? Ah, salamat. Magaling sa boses yun. May luya eh, di ba?
Gusto niyo lagyan natin ng sili?
Eh. O baka gusto mo sirain ang boses ko. Eh, sisiraan din kita dito sa apo ko.
Hindi ho, nagbibiro lang ho ako.
O, sige.
Ah, ako na, ako na.
Eh, ingat ka lang. Eh.
Hmm.
Eh. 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 Eh, teka, teka. Huwag mo haluin, ha? May diabetes ako, eh.
Wax in, wax out, wax in, and wax out. Ha, ang sabi nila, ako ang pinakamatigas. Ang sabi ko naman, hayop sa buhok.
Alam mo, maglinis ka, mag-concentrate ka.
Yun ang ginagawa ko eh.
Niloloko mo ako.
Wax in and wax out. Wax in na nga eh. Oh.
Pako na yan, sinasabon mo!
Lola!
Sorry, sorry, sorry.
Eh, naku.
Oh, Lolo.
Pinakikit na mo para madulas ako, no?
Hindi ho, Lolo. Maupo muna kayo.
Ah, tama na.
Mata ko na yan!
Ha?
Mata ko na yan!
Ay, eh, kala, kala ko pader eh. Oo, oo, oo. Binitawan na nga ho.
Oh, oh, ano yan?
Ben?
Salamat.
Hindi ka pa nakakadalawang betang may soft drinks ka na? Hmm? Hmm? Hmm.
Karding?
Thank you ah.
You're welcome. Sige ha.
Sige. Salve! Salve! Salve!
Ano nangyari?
Nangyari?
Lola, Lola, Lola! Kading!
Ako.
Kading! Kading! Kading na paano ka?
Hoy, halika.
Kading!
Hoy, halika.
Ano? Masakit? Ano?
Hindi.
Ano na?
Nahulog ako.
Nahulog ka nga! O ano?
Oo.
Mas...
Ah, mabuti pa ho siguro habang ah, wala kayong matuluyan, habang nandito kayo, buti pa dito na muna ho kayo sa akin tumira. Dahil ah, naging mabait naman sa akin yung ah, kapatid ninyong si Hep, so parang tulong ko na rin para sa inyo. Dumito na muna kayo.
Ah, ah, salamat naman. Ah, kaya, kaya lang, eh, eh ah, tol, tol, ikaw na nga magsabi.
Eh, biglaan kasi ang punta namin dito eh. Kaya medyo... <laughs> Lo, ikaw na nga magsabi.
Marami pa kayo palikoy-likoy eh. Kailangan dyan, direct to the point. Ang ibig sabihin, salamat sa alok mong pansamantala. Subalit, wala na kami ibabayad sa iyo, wala na naman to arkansya ko eh.
Huwag niyo na hong intindihin yung lolo.
Hmm, Lolo. Hmm. Ah, ayos sana. Ang naging diferensya yung lolo. Hope ang pangalan ko, huwag mo na akong tatawagin lolo.
Opo, lolo.
Oh, naroon na naman. Pwede ba alisin mo na yung lolo? Salamat. Mm.
Ah, okay na pala eh. Ah, ah, isa na lang problema. Ah, yung, ah, ah, tol, ikaw na nga magsabi ng, ano.
Kasi, ah, ano eh, um, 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 ah, hello, ikaw na.
Mm.
Ang ibig sabihin, paano ba yung kakanin namin dito?
Ay, huwag niyo na ho munang intindihan.
Oh.
Oh, naku.
Panandalian, pwedeng akong sumagot sa inyo, pero kailangan ho maghanap buhay kayo para makatulong naman ho kayo sa akin.
Tama, tama, tama yung sinabi niya.
Oh, okay. Ah, saan kami? Sa taas?
Ay, meron akong border doon. Dito kayo dyan sa kwarto dyan sa baba. Eksakto yan sa inyo. Kasyang-kasya kayo dyan.
Salamat.
<laughs> O, sige.
Mm.
Ah, meron pa akong gagawin na dito sa kusina.
Mm.
<laughs> Maiwan ko na muna kayo.
Oh.
Sige.
Ano kaya ang itsura ng...
Ha?
Aba, teka muna, saan ba tayo pupunta?
Mm, mm.
Dito tayo, dito tayo.
Doon tayo, dito tayo.
Eh, teka muna, bakit niyo ako ginawang gagamba?
Mm.
Uy,
Hala, sige.
Tayo, Lo.
Pasok, Lolo.
bitawan niyo ako!
Pasok.
Oh.
Pasok.